Doon ka sa tao na hinding-hindi napapagod na mahalin ka. Despite sa layo nyo, despite sa dami ng away nyo, at despite sa mga indifferences nyo sa buhay. Doon ka sa tao na handang makinig sa'yo all the time. Yung i-comfort ka, papakinggan lahat ng mga sumbong mo, hinaing mo, at yung mga reklamo mo sa buhay. At doon ka sa taong tanggap ka. Hindi lamang dahil sa itsura mo, kundi dahil tanggap ka kasi mahal ka. Doon ka sa tao na kaya kang ilaban sa lahat ng hamon sa buhay, na kahit kayo kalaban ng buong mundo, hindi-hindi kayo iiwan. Doon ka sa tao na kahit anong sinasabi ng iba, hindi niya pinapakinggan dahil ang mahalaga, relasyon nyo at kayo. Doon ka sa taong madiskarte at masipag dahil ang ibig sabihin lang yan, inspired siya sa'yo at gusto niyang iparanas at iparamdam sa'yo ang masagana at masarap na buhay. Doon ka sa tao na kahit magkalayo kayo ay hinding-hindi siya gumagawa ng kalokohan na ikakasira ng tiwala nyo at ng relasyon niyong dalawa. Dahil para sa kanya, naiintindihan niya na para magkaroon ng masayang relasyon, dapat loyal at faithful ka. At ang pinakamahalaga sa lahat, kahit sobrang dami niyong relationship na hindi nagtagumpay, ipaparanas at ipaparamdam niya sa'yo na totoo ang pag-ibig at totoo ang pagmamahalan.